In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, ang mga publikano at ang mga makasalanan ay nagsisilapit upang makinig kay Jesus. Nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at ang mga eskriba. Ang sabi nila, ang taong ito'y nakikisalamuha sa mga makasalanan at nakikisalo sa kanila. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito. Isang tao ang may dalawang anak na lalaki. Ang wika ng bunso, "Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang mamanahin ko." At binahagi sa kanila ng ama ang kanyang ari-arian. Pagkalipas ng ilang araw, ipinagbili ng bunso ang kanyang ari-arian at nagtungo sa malayong lupain. Taglay ang buo niyang kayamanan at dooy nilustay na lahat sa diwastong pamumuhay. Nang malustay na niya ang kanyang kayamanan, nagkaroon ng matinding tagutom sa lupaing yaon at nagdalita siya. Kaya't namasukan siya sa isang mamamayan ng lupaing yaon. Siya'y pina, pinapunta nito sa bukid upang mag-alaga ng baboy. Ibig sana niyang punan ang kanyang pagkain kahit na mga bungang kahoy na ipinakain sa mga baboy. Ngunit walang magbigay sa kanya. Nang mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa sarili, "Ang mga alila ng aking ama ay may sapat na pagkain at lumalabis pa, samantalang ako'y namamatay ng gutom dito. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak. Ibilang na lamang ninyo akong isa sa inyong mga alila." At tumindig siya at pumaroon sa kanyang ama.
Malayo pa'y natanawan na siya ng ama at ito'y labis ng habag sa kanya, kaya't patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinagkan. Sinabi ng anak, "Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak." Ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila. "Madali, dalhin ninyo rito ang pinakamahusay na damit at isuot sa kanya. Suotan siya ng singsing at panyapak. Kunin ang pinatabang guya at patayin. Kumain tayo at magsaya, sapagkat namatay na ang anak kong ito, ngunit muling nabuhay, nawala, ngunit nasumpungan." At sila'y nagsaya. Nasa bukid noon ang anak na panganay. Umuwi siya at nang malapit na sa bahay ay narinig niya ang tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang isa sa mga alila at tinanong, "Bakit may ano sa atin?" "Dumating po ang inyong kapatid," tugon ng alila. "Ipinapatay ng iyong ama ang pinatabang guya sapagkat nagbalik siyang buhay at walang sakit." Nagalit ang panganay at ayaw itong pumasok sa bahay, kaya't lumabas ang kanyang ama at inaamo-amo siya. Ngunit sinabi nito, "Pinaglingkuran ko po kayo sa loob ng maraming taon at kailanmay hindi ko kayo sinuway. Ngunit ni minsay, hindi ninyo ako binigyan ng kahit isang bisirong kambing para magkatuwaan kami ng aking mga kaibigan. Subalit, nang dumating ang anak ninyong lumustay ng iyong bubuhayan sa masasamang babae, ipinagpatay pa ninyo ng pinatabang guya." Sumagot ang ama, "Anak, lagi kitang kapiling, ang lahat ng ari-arian ko'y sa iyo. Ngunit dapat tayong magsaya at magalak, sapagkat namatay na ang kapatid mo, ngunit muling nabuhay, nawala, ngunit nasumpungan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Josue at sa ikalawang pagbasa sa Korinto, Ang talinghaga na alibughang anak o prodigal son ay isang makapangyarihang <clears throat> paalala ng walang hanggang am- <clears throat> awa at pagmamahal ng Diyos Ama sa kanyang mga anak. Ipinapakita rito ang tatlong mahalagang tauhan na maaring makita natin sa ating sariling buhay espiritual. Ang alibughang anak o prodigal son, kinakatawan niya ang bawat isa sa atin na minsan lumalayo sa Diyos dahil sa kasalanan. Nilustay niya ang yaman ng Ama sa makamundong paraan. Ngunit sa kanyang pagbagsak, natutunan niyang lumapit muli at magsisi. Ang maawain na Ama kumakatawan sa Diyos Ama na laging handang tanggapin tayong muli. Anuman ang ating nakaraan, sa halip na parusahan, niyakap niya ang anak ng may labis na tuwa. Nagpapakita ng kanyang dakilang habag. Ang panganay na anak, isang larawan na ang mga taong naglilingkod ng matapat, ngunit maaring hindi lubos na uunawaan ang awa ng Diyos. Madalas, ang selos at pagiging matuwid sa sarili ay nagiging hadlang sa tunay na pagdiriwang ng pagbabalik loob ng mga makasalanan. Sa ugnayan sa unang pagbasa sa Josue, ay naglalarawan kung paano ang mga Israelita matapos ang kanilang mahabang paglalakbay sa disyerto ay sa wakas natanggap ang pangako ng Diyos sa kanila. <clears throat> Ito ay isang palaala na tulad ng alibughang <clears throat> anak na bumalik sa kanyang ama. Ang bayan ng Israel ay tinanggap muli sa kaloob ng Panginoon.
Ugnayan sa ikalawang pagbasa. Sinabi ni San Pablo na ang sinumang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang, tulad ng alibughang anak na nagbago. Tayo rin ay tinatawag upang magbagong buhay at makipagkasundo sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Sa panahong ito ng Kwaresma, tinatawagan tayong suriin ang ating buhay. Tayo ba'y tulad ng alibughang anak na nalayo sa Diyos? O tayo ba'y tulad ng panganay na anak na hirapang tanggapin ang pagbabalik ng makasalanan? Ang Diyos ay hindi nagsawa sa pagbibigay ng kapatawaran. Ang Kwaresma ay panahon upang lumapit muli sa Kanya sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal. Sa ating tugon sa simbahan at sa Panginoon ay hindi lamang panlabas na pagsunod, kundi isang pusong nagmamahal at nagpapatawad. Manalangin tayo ng paghilom at pagpapala. Pagdasal natin ang kagalingan ng ating mahal na Santo Papa Francisco, Obispo Jose Bantolo at Father Vicente Gomez, pati na rin ang lahat ng may karamdaman. Hilingin natin sa Panginoon ang patuloy na paggabay sa atin upang tunay na magbago at tumugon ng may pananampalataya sa kanyang tawag sa pagbabalik loob. Ama naming mapagmahal, tulungan mo kaming maging tulad mo, mahabagin, mapagpatawad, at mapagmahal. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!